Tayong mga electricity consumers ang siyang sumasagot, bumabalikat sa lahat ng gastusin ng ating mga electric or utility providers katulad ng Meralco. Kaya nararapat lamang na proteksyonan natin ang ating interest. Tayo po ay maging mapagmatyag. Kapag natanggap po natin ang ating monthly bill, bigyan po natin ito ng oras na usisain at alamin kung ang kanilang pong sinisingil ay reasonable at matuwid. Yan lamang po ang paraan upang maproteksyonan natin ang ating interest sapagkat tayo po ang sumasagot, ang bumabalikat sa lahat po ng gastusin ng mga utility providers katulad ng Meralco. Kaya tayo po ay maging mapagmatyag. Tumawag po tayo sa Energy Regulatory Commission o kaya sa Meralco at itanong natin yung mga bagay-bagay na hindi natin nauunawaan sa ating mga bill o kaya ay makipag-coordinate sa NASECORE.